Ay, silipin din natin dito. Kasi dito malakas ang ulan eh. Ayan oh. Ayan oh. Fog. Maulan. Ayan, meron tayong titikman. Dan, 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 dan! Luto ni Mayora.
Pakita mo yung view. Ay, mataba oh.
Ooh, daba-daba. Oh, yun, merong orange-orange oh. Tag-ulan. Tayo ay magtatahong, tikman natin. Totohanan na to. Sarap. Okay, ito ang salad master natin. Dan, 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 dan. Ito ang tahong. Dan, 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 dan. Ayan o.
Oh, feels so good to be you. 'Cause I went out last night. I'ma get it. Ooh, feels so good to be you.
Ayan, dahil maulan. Ayan o, maulan talaga. Tayo ay nakapag oh. Mamaya magluluto tayo ng masarap na pagkain. Ngayong tag-ulan. Ayan oh. Ayan siya oh, maulan na siya oh. Ayan, may bulaklak ako. Ayun oh. Tara, tayo babalik sa kusina. Niluluto ni Mayora yung aming dinner. Dan, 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 dan! Okay. Later! Ay, silipin din natin dito. Kasi dito malakas ang ulan eh. Ayan oh. Ayan oh. Fog. Maulan. Ayan oh. Meron pang mga papaya, di ba? Para tayo magluluto. Tagluluto si Mayora. Ay, naulan na ako. Bye. Ayan, meron tayong titikman. Dan, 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 dan! Luto ni Mayora. Hindi niya na...
Ah, tinitignan.
<laughs> Ayan, dan, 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 dan. Hindi niya na ako tinawag. Ito lang ay purely tahong lang talaga. Okay, here. Sisilipin muna natin yung mga tahong kung...
Hindi lagi sa trailer eh.
Ayan, may trailer tayo. Ooh!
Pakita mo yung view. Ay, mataba oh.
Ooh, daba-daba. Oh, yun, merong orange-orange oh. Tanong lang mga B, bakit meron siyang white and meron siyang orange? Siguro babae o lalaki?
Bakla yung isa.
Okay. So naglagay ka dito ng ano? Ng soft drinks?
Hindi.
Nilalagyan po ito ng Sprite.
Huwag na.
So ayoko rin naman.
Dati ako naglagay, ayaw mo.
Tabang!
Ano?
Anong ilalagay mo dito? Patis. Ayan o. Mamula-mula pa, meng-meng. <laughs> Mga 1/2 up.
Bisita ka, daddy. Bisita ka.
Sino na naman yung dalawang yan?
Ay, ah.
Kay naman naman kay dalawa. Ayan. Bakit nilagay mo na agad yung gulay? Madudurog na yan. Kailangan mo muna ito siguro pakuluan para...
Kumulo na yan eh.
Okay. Tahong lang mga B.
Tikman na.
Sandali lang. Dapat di kasi nahahalo. Para na yun. Nagtikim ako ng sabaw kanina. Grabe naman. Napaso ako. Okay, isa pa. Parang wala kang pepper. Wala nga.
Meron.
Kokonti ang luya mo dito, ano?
Ganito.
Eh, kaya pala naman eh.
Ikukunti na naman kasi yung tahong.
Kasi ang sabaw talaga, sa luya yan kinukuha.
Parang sa isang kainan na lang yan eh. Kalahati lang yan ang niluto natin kahapon.
Yan. Nagluto kami kahapon ng tom yum kasi inaubos ko yung tom yum paste. Pakuluan na lang to. And then mamaya, tayo po ay go to go na sa... Ay, kukulo na yan, oh. Sige, antay na natin. Antay na natin siya. Kukulo na siya, oh. Kailangan siya kumulo kasi kailangan kumatas pa yung laban-laban niyan, yung luya, plus yung tahong, and yung lasa nitong mustasa. Diba mga B? Oh. O mga B, kain tayo, tag-ulan na ulan, sakto, may bagyo. Sabihin ng mga bata, mag-prepare na po ng ano, dinner. Dinner namin to. Yan pala oh. Hindi ka nagsasabi dyan. Grabe naman, ge. Simula na yan, simula na. Oh, sarap! Yan, hindi natin siya iiwan kasi baka siya po ay, yun nga, baka siya po ay ma-over. Sandali. Okay, take two. Tayo po ay titikim. Nagluto tayo ng anong tawag dito? This one is there. Tahong. Medyo may pagkamalaki yung tahong niya. Hindi siya masyado maliit, hindi siya malaki. Medium pala. Ayan, no? So, tag-ulan, tayo ay magtatahong. Tikman natin. Totohanan na to.
Sarap! <laughs> Yung aso ko. Oh. <laughs> Ayan oh. <laughs> Oh, mga ano oh.
Ano? Ito ka na naman.
Ayan, pwede na to. Kumulo na siya.
Oo, sabi ko, ano?
Ano yan? Tara, kakain tayo. Sandali lang. Okay, ito ang salad master natin. Den, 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 den. Tayo ngayon ay kakain ng
Ano ito? Kaka?
tahong. Okay na. Tigi ilan tayo, Mi?
Ha?
Tigi ilan?
Hindi lang eh.
Naku, di binilang. Paano? Magkakalamangan kami dito. Yan nga. Gagawa tayo.
Tatlo-tatlo muna. Pero madami yan eh.
Ito. Maingay. Ito ang tahong. Den, den, den. Tatluhan muna. Sino to? Yan kay Kailan, puti.
Tatlo lang.
Kay Kuya na lang. Yan. Tayo ay magtatahong. Tatluhan muna. Baka makalamang. Tapos, here.
Ako yung apat. Nanay ako eh. Ako nagluto. Ako nag-prepare.
Here. Ba't ganun amoy ano? Wait. Okay. This one is mine. Dahil ako'y malaki, 10 agad ang akin. <laughs> Hindi, mga apat ng akin. Hey, init! Here.
Ano tayo may paso sabihin?
Oo. Dapat ilagay mo ito ng malunggay. Para magpagatas ng todo. <laughs> Sarap po.
Hindi ka nagipit na. Charot.
<laughs> Ayan, game. Sandali. Magpo-focus lang ako sa kain ko. Hayaan mo sila. Tayo ay kakain lang. Gusto ko ng sabaw. Oh, wow. Sarap. Kain tayo mga B.
Bakit? Ba tayo ito?
Tahong and mustasa. Here.
May pa nito ha?
Yan o. Sabaw lang okay na. Kukumpletin ko lang aking kailangan sa vlogging. Then, magsosolo-solo na tayo. Here, kakain tayo. Ayan sila oh. Kakain kami. Hindi naman tayo nakatutok sa inyo. Sa pagkain lang natin. Kita lang yung mga baba ninyo. Kasi aking tunog. Tunog sounds.
Wala.
Nasa lagayan? Aka na.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ganito siya, oh. Okay.
Masarap siya kuya kapag may sausawan. Gusto mo lagyan itong sausawan?
Oh.
Ito. Sauce nito.
Nasaan na yung ate ko naman?
Masarap yung tahong. Wala na lang sa Rosena.
Mamaya na. Mamaya, mamaya. Okay. Gusto ko kasi, nandito na yung sabaw. Okay. Yung mga wala ng shell, dito mo na ilagay. Dito.
Medyo pa, yan ang shell.
Lagay ng shell ko dito. Dito po ako. Dito ako kumain.
Magkabit mo ang basahan. Kuskus sa basahan. Hindi naman yun eh.
Yung pait! Yung pait ng mustasa.
Madalas ko kasi lang nalagyan ng plato.
Hmm? Yan o. Tignan mo. Kaya tignan, ay, walang laman. Nandiyan tayo. Ito. Tignan nyo ah. Taran! Ano kayang pagkakaiba nito? Yung puti sa pinkish.
Pag nakita ko magtatahong, tatanong ko yan.
Ano? Inuuna ko muna ito mapapait. Para tuloy-tuloy na ako. Mustasa. Ang pait. <laughs> Okay na. Bye-bye na tayo. Bye-bye! Tayo po kukuha ng another batch. Dami oh. Kasi pinaghihimay ko na rin si Mayora. Ayaw pala ni Kuya Jup na to. So titirahin na namin to.
Hindi sayang. Hindi lang siya masyadong pan.
Well, pan na pan kami na to. Hati kami ni Mama kasi. Yan, ang dami oh. Later! Ayan na, tapos na oh. <laughs> Tambak oh. <laughs> Sarap.
Dapat igagawin ko.
Salamat!
Oh, feels so good to be you. 'Cause I went out last night. I'ma get it. Ooh, feels so good to be you.
'Cause I met someone who wants my loving. Ooh, feels so good to be you. So here's a sign if you wanted the truth. I got a Mac in the pool. Look, look. Simon over there like, what you coming to do? New school, but an old cat. Mix that new school.